Magandang araw sa lahat. Ako si Tek Haha. Simulan na natin.
Hi guys, this is Tech Haha. Let's start today's lesson.
안녕하세요 여러분, 테크하입니다. 그럼 오늘 수업을 시작하겠습니다.
Subscribe to this channel, share, like and comment for more videos.
Kinakabahan talaga ako lately, lalo na sa lahat ng exams na paparating.
I've been feeling really anxious lately, especially with all the exams coming up.
요즘 정말 불안해. 특히 다가오는 시험들 때문에.
Naiintindihan ko. Naisipan mo na bang makipag-usap sa isang tagapayo sa sentrong pangkalusugan ng mag-aaral? Maaari silang mag-alok ng ilang mga diskarte upang pamahalaan ang pagkabalisa.
I understand. Have you considered talking to a counselor at the Student Health Center? They can offer some strategies to manage anxiety.
이해해. 학생 건강센터의 상담사와 이야기해봐. 그분들이 몇 가지 불안 관리 전략을 제안해 줄 거야.
Ilang araw na akong may patuloy na pag-ubo at pananakit ng lalamunan.
I've had this persistent cough and sore throat for a few days.
며칠 동안 지속적으로 기침하고 목이 아파.
Parang sipon. Siguraduhing magpahinga at manatiling hydrated. Kung hindi ito bumuti, dapat kang magpatingin sa doktor.
Sounds like it might be a cold. Make sure to rest and stay hydrated. If it doesn't improve, you should see a doctor.
감기일 수 있겠다. 충분한 휴식과 수분 섭취가 중요해. 낫지 않으면 의사에게 진료를 받아봐.
Nakaramdam ako ng pagod at nawawala ang aking konsentrasyon.
I've been feeling really fatigued and my concentration is off.
정말로 피로하고 집중력이 떨어져.
Kumakain ka ba ng sapat na balanseng pagkain? Minsan, ang kakulangan ng nutrisyon ay maaaring makaapekto sa iyong mga antas ng enerhiya.
Are you eating enough balanced meals? Sometimes, a lack of nutrients can affect your energy levels.
균형 잡힌 식단을 충분히 하고 있어? 때로는 영양소 부족이 에너지 수준에 영향을 미칠 수 있어.
Nagsimula akong makaramdam ng paninigas at pananakit pagkatapos umupo sa mga lektura buong araw.
I've started feeling stiff and sore after sitting in lectures all day.
하루 종일 강의실에 앉아 있으니까 몸이 뻐근하고 아파.
Siguro subukang isama ang ilang stretching o yoga sa iyong routine. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong dito.
Maybe try incorporating some stretching or yoga into your routine. Regular exercise can help with that.
일상에 스트레칭이나 요가를 해보는 것도 좋겠어. 규칙적인 운동이 도움이 될 거야.
Nangangati na talaga ang mata ko at patuloy akong bumabahing.
My eyes have been really itchy and I keep sneezing.
눈이 정말 가려워서 계속 재채기가 나요.
Baka allergy yan. Nasubukan mo na ba ang anumang antihistamine?
It could be allergies. Have you tried any antihistamines?
알레르기일 수도 있어. 항히스타민제 시도해봤어?
Sobrang stressed ako sa lahat ng mga proyekto.
I'm so stressed out with all the projects.
프로젝트 때문에 너무 스트레스 받아.
Nasubukan mo na ba ang pag-iisip o pagmumuni-muni? Makakatulong talaga itong mabawasan ang stress.
Have you tried mindfulness or meditation? It can really help reduce stress.
마음을 진정시키는 명상을 시도해봤니? 스트레스 줄이는데 정말 도움이 돼.
Nahihirapan akong matulog kanina.
I've been having trouble sleeping lately.
요즘 잠이 잘 안 와.
Baka subukang gumawa ng regular na schedule ng pagtulog at iwasan ang T V at gadgets bago matulog. Maaari nitong mapabuti ang kalidad ng iyong pagtulog.
Maybe try establishing a regular sleep schedule and avoid watching T V and using gadgets before bed. It could improve your sleep quality.
자기 전에 티비 시청이랑 휴대기기 사용하지 말고 규칙적으로 잠을 자봐. 수면의 질이 개선될 거야.
Nagkakaroon ako ng maraming taghiyawat.
I've been getting a lot of acne breakouts.
여드름이 많이 나는 것 같아.
Madalas sumasakit ang ulo ko buong araw.
I often get headaches throughout the day.
하루 종일 두통이 자주 오는 편이야.
Umiinom ka ba ng tubig? Ang dehydration ay maaaring maging sanhi ng pananakit ng ulo.
Are you drinking enough water? Dehydration can cause headaches.
충분한 물을 마시니? 탈수는 두통의 원인이 될 수 있어.
Talagang nalulungkot ako at nag-iisa.
I've been feeling really down and isolated.
정말 우울하고 고립된 기분이야.
Mahalagang makipag-ugnayan para sa suporta. Maaaring sumali sa isang club o makipag-usap sa isang therapist.
It's important to reach out for support. Maybe join a club or talk to a therapist.
도움을 요청하는 게 중요해. 동아리에 가입하거나 상담사와 이야기해봐.
One more time, please.
Kinakabahan talaga ako lately, lalo na sa lahat ng exams na paparating.
I've been feeling really anxious lately, especially with all the exams coming up.
요즘 정말 불안해. 특히 다가오는 시험들 때문에.
Naiintindihan ko. Naisipan mo na bang makipag-usap sa isang tagapayo sa sentrong pangkalusugan ng mag-aaral? Maaari silang mag-alok ng ilang mga diskarte upang pamahalaan ang pagkabalisa.
I understand. Have you considered talking to a counselor at the Student Health Center? They can offer some strategies to manage anxiety.
이해해. 학생 건강센터의 상담사와 이야기해봐. 그분들이 몇 가지 불안 관리 전략을 제안해 줄 거야.
Ilang araw na akong may patuloy na pag-ubo at pananakit ng lalamunan.
I've had this persistent cough and sore throat for a few days.
며칠 동안 지속적으로 기침하고 목이 아파.
Parang sipon. Siguraduhing magpahinga at manatiling hydrated. Kung hindi ito bumuti, dapat kang magpatingin sa doktor.
Sounds like it might be a cold. Make sure to rest and stay hydrated. If it doesn't improve, you should see a doctor.
감기일 수 있겠다. 충분한 휴식과 수분 섭취가 중요해. 낫지 않으면 의사에게 진료를 받아봐.
Nakaramdam ako ng pagod at nawawala ang aking konsentrasyon.
I've been feeling really fatigued and my concentration is off.
정말로 피로하고 집중력이 떨어져.
Kumakain ka ba ng sapat na balanseng pagkain? Minsan, ang kakulangan ng nutrisyon ay maaaring makaapekto sa iyong mga antas ng enerhiya.
Are you eating enough balanced meals? Sometimes, a lack of nutrients can affect your energy levels.
균형 잡힌 식단을 충분히 하고 있어? 때로는 영양소 부족이 에너지 수준에 영향을 미칠 수 있어.
Nagsimula akong makaramdam ng paninigas at pananakit pagkatapos umupo sa mga lektura buong araw.
I've started feeling stiff and sore after sitting in lectures all day.
하루 종일 강의실에 앉아 있으니까 몸이 뻐근하고 아파.
Siguro subukang isama ang ilang stretching o yoga sa iyong routine. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong dito.
Maybe try incorporating some stretching or yoga into your routine. Regular exercise can help with that.
일상에 스트레칭이나 요가를 해보는 것도 좋겠어. 규칙적인 운동이 도움이 될 거야.
Nangangati na talaga ang mata ko at patuloy akong bumabahing.
My eyes have been really itchy and I keep sneezing.
눈이 정말 가려워서 계속 재채기가 나요.
Baka allergy yan. Nasubukan mo na ba ang anumang antihistamine?
It could be allergies. Have you tried any antihistamines?
알레르기일 수도 있어. 항히스타민제 시도해봤어?
Sobrang stressed ako sa lahat ng mga proyekto.
I'm so stressed out with all the projects.
프로젝트 때문에 너무 스트레스 받아.
Nasubukan mo na ba ang pag-iisip o pagmumuni-muni? Makakatulong talaga itong mabawasan ang stress.
Have you tried mindfulness or meditation? It can really help reduce stress.
마음을 진정시키는 명상을 시도해봤니? 스트레스 줄이는데 정말 도움이 돼.
Nahihirapan akong matulog kanina.
I've been having trouble sleeping lately.
요즘 잠이 잘 안 와.
Baka subukang gumawa ng regular na schedule ng pagtulog at iwasan ang T V at gadgets bago matulog. Maaari nitong mapabuti ang kalidad ng iyong pagtulog.
Maybe try establishing a regular sleep schedule and avoid watching T V and using gadgets before bed. It could improve your sleep quality.
자기 전에 티비 시청이랑 휴대기기 사용하지 말고 규칙적으로 잠을 자봐. 수면의 질이 개선될 거야.
Nagkakaroon ako ng maraming taghiyawat.
I've been getting a lot of acne breakouts.
여드름이 많이 나는 것 같아.
Madalas sumasakit ang ulo ko buong araw.
I often get headaches throughout the day.
하루 종일 두통이 자주 오는 편이야.
Umiinom ka ba ng tubig? Ang dehydration ay maaaring maging sanhi ng pananakit ng ulo.
Are you drinking enough water? Dehydration can cause headaches.
충분한 물을 마시니? 탈수는 두통의 원인이 될 수 있어.
Talagang nalulungkot ako at nag-iisa.
I've been feeling really down and isolated.
정말 우울하고 고립된 기분이야.
Mahalagang makipag-ugnayan para sa suporta. Maaaring sumali sa isang club o makipag-usap sa isang therapist.
It's important to reach out for support. Maybe join a club or talk to a therapist.
도움을 요청하는 게 중요해. 동아리에 가입하거나 상담사와 이야기해봐.
Yun lang po. Salamat sa panunood. Paalam.
That's all for today. Thank you for watching. See you again please.
오늘은 여기까지입니다. 시청해주셔서 감사합니다. 다음에 또 만나요.